Okay. Continue pa rin natin mga boss. Dito pa rin tayo sa Abi Bakir As-Sedek. Time check nine twenty-one. Sana walang traffic masyado para makauwi tayong maaga-aga. Yan, pag ganito mga boss, halimbawa nandito kayo sa mga kalsadang ganito, ano nyo kung ano yung speed limit, tapos doon lang kayo mag ano, pirmi. Yan. Katulad nito sa Abi Bakir, ninety speed limit lang dito, kaya kung yung sasakyan nyo may limit, yan, set nyo ng ninety para di kayo nag-o-overspeed. Iwasan nyo laging mag-overspeed mga boss. Kasi sabihin na natin kung sumasahod ka bago ka pa lang dito sa Riyadh, Saudi Arabia, sumasahod ka lang ng minimum, yun. Tapos makakamerahan kang isang araw ng three hundred riyal. Yun, parang ano mo na yon, six days na pinasok mo na yon, six days na araw na bayad mo na yon mga boss. Kasi sabihin na natin sahod mo fifty riyal per day, yun, sa mga bago. Kaya hanggat maaari, iwas. Iwasan yung ma-violation. Dito hindi naman kailangan yung ano, yung sobrang ingat mo talaga. Ang kailangan mo lang dito, maging ano ka, um, tawag dito, sumunod ka lang sa mga ano, violation. Sample, sa kalsada, mga li- speed limit. Pag alam mong ninety, takbo ka lang ng ninety. Sa no parking naman, pag alam mong no parking, one hundred fifty rin yun, huwag kang mag no parking. Sa stoplight naman, beating the red light, huwag ka rin mag beating the red light. Mas masakit yun. Yun naman, three thousand yun. Sobrang sakit na nun mga boss. Kaya iwas-iwas.
Yun yung pinakaiwasan nyo, violation. Huwag nyo lang iiwasan yung hadiah. Yan. Pero yung mga violation, hanggat maaari, yun ang number one na lagi nyong ano, titignan. Katulad nitong sa dito sa da, kalsada na to, lagi nyong titignan yung mga gilid-gilid kung ilan yung speed limit dito. Yan. Pag ninety, pwede rin kayo kung medyo ano kayo, pwede rin na eighty-nine yung takbo nyo. Pwede rin, wag lang eighty kasi magagalit na yung nakasakay sa inyo. Hindi uso dito yung magbagal mga boss. Di baling sundin mo na lang yung limit, pwede yon. Pag ninety, ninety. Pag one hundred, one hundred. Pag one twenty, one twenty. Ganun lang. Napakasimple lang ng ano dito, mga rules mga boss. Bastang marunong ka lang sumunod sa mga patakaran nila, walang problema. Wala kang magiging problema. Kasi marami nagsasabi sobrang higpit raw dito sa ano, katulad nito, Tukmol to. Tanga yun eh. Yun lang, pinaka basic tips mga boss. Iwasan ang mga violation, sumunod sa mga patakaran, yun lang. Masala mga boss.